Sa lipunang binulag ng kasinungalingan, ang katotohanan ay tila tinik sa lalamunan ng mga kurap opisyales. Si P B B M lang ang lumaban sa korupsyon, siya pa ang gustong ibagsak ng mga takot mabunyag ang katotohanan. Siya ang naging liwanag sa kadilimang matagal nang tinatabingan ng mga mapagsamantala. Dahil sa kanyang tapang, marami ang namulat sa bulok na ugat ng korupsyon na matagal nang pinagtatakpan. Ngunit imbis suportahan, siya pa ang sinisisi ng mga gahaman sa kapangyarihan. Nang may naglakas loob magsiwalat ng kabulukan, ang ganting tinanggap ay hindi pasasalamat kundi pag-aaklas. Ang laban niya sa korupsyon ay laban para sa bayan, ngunit ginagawang kasalanan ng mga takot mawalan ng kapangyarihan. People power raw ang sigaw, ngunit ang ilan sa kanila, pansariling interes ang pinaglalaban, hindi ang taong bayan. Nakakatawa, ginawa pa nilang dahilan ang korupsyon para lang maipalit nila sa pwesto ang poon nila at palabasin na si P B B M ang masama.